Huwag ka mag-alala, kapatid. Maghahanap ako ng batang malilipatan mo ng katawan.
Bilisan mo sa paghahanap. Naiinip na ako dito.
Hello, madam people! Mabuhay! Mini miss you! Mini miss you!
Mukhang may nakita na akong batang malilipatan mo ng katawan.
Mi, mi, mi! Ay, ano ba naman yan? Ang hirap naman ng sayaw. Nakalimutan ko yung stepping. <gasps> Hala, teka lang. Bakit parang may umiiyak na sanggol? Saan kaya yun banda? Parang dun banda. Parang dito lang yun banda. <gasps> Hala, sanggol nga! Hala, ang cute-cute niya! Ang cute-cute niya! Asan kaya yung mga magulang niya?
Ganyan lang, kapatid. Magmakaawa ka pa.
Kawawa ka naman, iniwan ka ng nanay mo dito. Ah! Alam ko na! Gusto mo, dalhin na lang kita sa amin. Pero, ano naman yung ipapakain ko sa'yo? Eh, wala naman akong gatas. Ay, sakto! May gatas doon sa pusa. Yun na lang ipapakain ko sa'yo. Tara! <laughs> Ang bigat mo naman. Ah, ang bigat-bigat mo naman. Parang hindi ka na baby. Parang child ka na. Ano ba? Bakit ayaw mong tumigil sa pag-iyak? Ah, baka nagugutom na ata siya. O sige, malapit na tayo sa bahay. Ayun, nandito na tayo. Ayan, dyan ka muna ha. Kukuha muna ako ng gatas mo. Huwag ka na kasi iyak ng iyak. Ito na nga, kukuha na nga ako ng gatas. O sige, dyan ka muna ha. Kukuha muna ako ng gatas.
Asan na yung kapatid ko?
Psst, andito ako.
Kapatid!
Ito na, baby, saglit lang.
Ayan. Didi ka na dyan, ha? Huwag ka lang umiyak. Ayan. Masarap ba? Sige, ubusin mo pa. Sige, ubusin mo pa, baby. Para mabusog ka, para hindi ka na iyak ng iyak. Nakakainis kasi. Ayan, malapit na maubos.
Humanda ka sa akin. Kapatid!
Ang pangit na lasa! Parang tuyo naman to!
Kapatid, okay ka lang ba?
Ang tagal-tagal mo naman, kapatid! Tingnan mo! Pinakain ako ng tuyo! Ng batang yan!
Pasensya ka na, kapatid. O sige na, ililipat na kita sa katawan ng batang yan.
Bilisan mo! Bilisan mo!
Ito na, ito na! Ayan, magtabi kayo, kapatid. <laughs> O ano, kapatid? Ready ka na bang lumipat sa katawan ng batang yan?
Ang dami mong dada! Gawin mo na!
Ito na, kapatid! Sorry, sorry.
I the way, Damballa! Give me the power I give of you! And I the watch the wash you! I the way, Damballa! I the way, Damballa! I the way, Damballa! Switch! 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 Ito! Ah! Glenda? Glenda!
Claire? Kapatid? Ako nga ito!
Totoo ba na nakalipat ka na ng katawan? Ah! Magagawa na natin ang ating nais!
Oo nga!
Mangunguha tayo ng mga bata at papatayin natin!
At pagkatapos ay kakainin natin sila!
<laughs>